10 nakakabahalang katotohanan na sana'y hindi mo na lang alam. May mga katotohanang napaka nakakagulat na kapag nalaman mo, hindi mo na ito mababawi. Sigurado ka bang handa ka? Dahil kapag pumasok ka sa kadiliman, wala nang balikan. Ang iyong katawan ay maaaring buhay kahit patay na ang iyong utak. Ang Lazarus Reflex ay nagpapagalaw sa katawan kahit patay na ang utak. Isipin mong idineklarang patay ka, pero gumagalaw ka pa rin. Maaaring palihim kang kinamumuhian ng iyong pinakamatalik na kaibigan. Ayon sa pag-aaral, isa sa tatlong pagkakaibigan ay hindi totoo. Sigurado ka bang gusto ka rin talaga ng matalik mong kaibigan? Ang pandinig ang huling nawawala. Naririnig pa rin ng tao ang pag-iyak ng kanilang mahal sa buhay habang sila'y huling humihinga. Maaaring may namatay na sa iyong bahay. Hindi palaging isinasama sa pagbebenta ng bahay ang impormasyon tungkol sa mga namatay dito. Ang mga pader sa paligid mo ay maaaring nakasaksi ng higit pa sa iyong inaakala. Maaaring totoo ang mga demonyo ng sleep paralysis. Sa buong mundo, maraming kultura ang naglalarawan ng kaparehong anino ng mga nilalang. Paano kung hindi lang ito guni-guni? Nandito ka pa rin? Ang susunod na mga katotohanan ay maaaring lalo kang takutin. Ang totoong ikaw ay maaaring hindi umiiral. Ang bawat taong nakikilala mo ay nakakakita ng ibang bersyon mo. Maaaring ang tunay na ikaw ay hindi talaga umiiral. Maaaring matagal nang wala ang universo. May mga siyentipikong naniniwalang ang realidad ay pira-pirasong alaala ng isang nakaraang pag-iral. Ang iyong kamatayan ay hindi mo inaasahan. Ang bagay na kinatatakutan mo ay hindi iyon ang ikamamatay mo. Pinatunayan ng mga estatistika na ang kamatayan ay madalas hindi inaasahan. Kayang paglaruan ng utak mo ang iyong paningin. Nakakita ka na ba ng gumagalaw sa gilid ng iyong mata?
Maaaring hindi lang ito bunga ng iyong imahinasyon. Maaaring may nanonood sa iyo ngayon. Dahil sa mga nakatagong kamera, na-hack na webcam at surveillance, malamang may isang taong nanonood sa iyo ngayon at hindi mo malalaman kailanman. Outro. Alin sa mga katotohanang ito ang pinakananggigilalas sa iyo? Ipaalam sa akin sa komento. At kung may lakas ng loob ka, sundan para sa higit pang nakakakilabot na mga katotohanan.